Sa number five, Raish Alib. Sabi ng netizens, para daw siyang pinaghalong Papi Galang at Cherry White. Si Raich raw yung little sister na makulit at laging napagbibigyan ng mga ate. Nako, no wonder kahit seryosong task, nagagawa niya pang magpatawa. Sa number four, si Miguel Vergara na parang bunsong kapatid ni P B B Collab Season one Emilio Daez. Pati yung pagiging antukin mukhang minana pa. Up next, si Eliza Borromeo. Ayon sa fans, kahawigan niya raw ang P B B alumni na si Criza Taa. Yung malambing na mata, tapos makapal na kilay, equals mapapol ka pag naka-eye contact mo sila. Sa number two, Rave Victoria at Marvin Agustin. Itong dalawa ang swak sa role ng magkuya. Yung isa mahilig sa gym at yung isa naman magaling magluto. Naku Rave, mukhang sira ang diet mo. At ang sa top one, Carmel at Bini Gwen. Ito talagang dalawa ang pinagbiyak na bunga. Paano ba naman parehong performer at may pretty face? Kaya naman sila ang number one. Agree ka ba, ka-modern? I-like and share mo itong video kung gusto mo ng part two.